Hi, good morning. Good morning from uh, California, Southern California. Uh, magandang umaga po sa lahat ng mga kabombo natin na nakikinig sa Bombo Radyo Dagupan.
Yes.
Okay.
Ma'am Mars, yes po. Ma'am Marcel, kamusta po kayo dyan ngayon sa Los Angeles at kamusta na po ang ating pong mga nakukuha pong mga balita? May, kasi may mga ilan po tayo, ito yung parang nagiging worse, nagiging worse pa po yung pong uh, sitwasyon ngayon at di po nakikitaan po ng paghupa para po dito nga po sa ma, na ma-contain na ito nga po nga nasa po nga wildfire dyan mismo sa ating po nga lugar. How's that po, Ma'am Marcel?
Uh, actually, ang firestorm natin, kung may containment na, slowly uh, growing na yung containment niya.
Mm.
So, medyo okay na, pero our L A firefighters are still uh, uh, fighting, you know, the, to broke out the fires. So, tuloy-tuloy pa rin sa may Pacific Palisades. Uh, it's only nineteen percent containment, pero yung sa may bandang Eaton Fire, Altadena and Pasadena, it's eighty percent na.
Mm. Ma'am, so right now, nineteen percent, nakakita na po ba ito ng uh, uh, sooner or later ay uh, totally ay maapula na po yung apoy?
Uh, yes po. Uh, we are hoping na maapula na uh, kasi inumpisahan na nilang payagan yung mga um, mga uh, residents na balikan ng kanilang mga bahay para i-check uh, kahit nasunog na, pero they are uh, giving them a chance na na para tingnan.
Mm.
So yes, um, official update actually ng fire containment is um, they're still working to contain the biggest uh, blazes, pero uh, medyo ano na talaga, medyo okay na.
Mm.
We're just, I don't know if you guys are aware about the ano na twenty-five na yung reported death.
Yes.
Yeah. Mm-hmm.
Mm. So Ma'am Marcel, right, right now po ba, ano po yung nagiging dahilan kung bakit po nagpapatuloy pa rin po ito?
So
Dahil pa rin po ba sa malakas po na hangin na siya nagdadala po ng nasabi pong uh, pagkalat po ng apoy?
yes po, pabalik-balik kasi yung ano, actually uh, kahapon at ngayon, kahapon is Martes, ngayon ay uh, Miyerkules, um, binigyan pa rin kami ng red flag warning na mag-ingat kasi we are expecting uh, uh, strong winds pa rin from the Santa Ana uh, winds.
Mm.
So, but so far we are so glad na hindi naman ganon kalakas.
Mm.
Ang prayer talaga nakakatulong.
Yes, uh, opo ma'am. Ma'am, you mentioned a while ago po na nagbabalikan na po yung po nga mga ilan po no, ng mga residente. At of course, meron din po nga naging pahayag po ang uh, uh, Fire Department po ng Los Angeles uh, na kung maaari po ay manatili muna sa evacuation center. Uh, how's that po ma'am? Kasi lalo na po may mga ilang pong mga pangamba sa linya ng kuryente, sa tubig, at pati rin po sa gas leak na maaari pong makakitaan po sa lugar po na nagkaroon po ng sunog.
Ay, tama po kayo. Actually, uh, what I mean is hindi sila bumabalik doon para tumira. They're just allowing them to check on their homes.
Okay.
So, still, uh, being housed and sheltered sa mga evacuation area.
Mm. Ma'am Marcel, napakadami na po ng mga nasa evacuation center, two hundred thousand na uh, sa akin pong pinakali monitoring po, ewan ko po sa mga latest po na monitoring po natin na kamusta po ito dahil napakarami po niyan at marami na rin po pati mga Filipino community ay nagbabayanihan na to help the ano mga uh, in, mga in need uh, natin po mga ano mga uh, affected uh, uh, families or mga individual po.
Uh, uh, pakiulit po, Bombo. Uh, Pakiulit.
Yes.
Aha, apo, apo. Ano po? Uh, sorry.
Yes.
Ah, what-
Ma'am Mar- Marcel, right now po ba, kamusta po yung mga nasa evacuation center? Yung pong mga nasa two hundred thousand na nag-evacuate, ah, um- umalis po sa kanilang pong tahanan. At ah, sila po ba ay, ah, kamusta ma'am? Kasi sa dami po nila, ah, punuan na daw po ma'am eh, yung pong mga sa evacuation center.
Opo, yun nga po ang problema ngayon kasi medyo ah, pati nga yung mga hotels or yung mga apartments or yung mga Airbnb nagkakaroon ng tinatawag nilang price ah, s- ah, scrounging, you know, yung tinataas nila mga prices.
Yes.
So siksikan ngayon sa sa mga evacuation center na binigay lang ng FEMA or federal, uh, you know, yung sa from uh, our Federal Emergency Management Agency ng Amerika. So yes, so medyo nahihirapan pa rin, but we have American Red Cross also are helping and supporting the victims and uh, mga first uh, responders natin. So they are getting uh, and uh, being provided naman sa mga evacuation centers. And regarding our Filipino uh, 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 nationals or Filipino Americans, yes po, marami tayong tulong na uh, pinapaabot naman ng mga organisasyon ng mga Filipino-American organizations. Uh, as- aside from that, may yung mga supermarkets just like Island Pacific, tumutulong din sila.
Yes.
So ang ating uh, embahada naman, uh, the consular uh, services, uh, kanina kausap ko nga yung public Del- diplomacy office ng L A ng ating uh, Philippine Consulate uh, under the leadership of Consul General Adelio Cruz.
Yes.
So marami tayong uh, natatanggap na tulong galing sa ating embahada para sa mga Filipino-Americans na mga biktima.
Mm. So ma'am, parang may nabasa tayo na bibigyan po sila ng uh, two hundred uh, U S dollar na mga affected uh, na ibibigay mismo ng ating uh, konsulada sa mga affected uh, individual na Pilipino?
Hindi ko po na-confirm yan. Hindi ko po na-confirm. Pero ang Amerika, na- yung FEMA, nagbibigay ng tulong sa lahat ng mga victims.
Mm-mm. Ma'am, may mga reported po na looting dyan mismo sa nangyayari po. Uh, I mean to say, yung pong mga nagsasamantala din po sa mga nangyari pong uh, disaster na po ito.
Opo, marami pong mga nagti-take advantage, nagsasamantala, no? So, kung saan may nasunugan na, pupunta pa rin sila. Yung iba, nagdadamit pa na para silang bombero, pero ang pakay lang nila ay magnakaw. So, so far naman yung mga L A P D, Los Angeles uh, Police uh, uh, Department, very vigilant naman sila. So, marami, more than a hundred na yung uh, nahuli uh, na mga tao na ano, more than one hundred people na based sa uh, ano sa ano ko dito, you know, you started na uh, how do we call this, yung mga mga nagsasamantala. Yes, tama po kayo.
Naglulu- mm.
So marami, marami, you know, uh, in in this point of time na dapat eh makatulong pa sila, lalo pa sila nagpapalala sa mga naramdaman ng mga uh, biktima.
Yes, ah. Ma'am Marcel, ah, marami po mga nagtatanong, ah, marami po ang naku-curious, ah, saan po ba nagsimula po ang ah, sunog? Ito po ba isang arson dahil meron din pong mga nagtutweet po niya na at pati mga celebrities, ah, o kaya naman po ay bigla na lamang po ito na lumabas ah, dahil of course, ah, binabanggit nga po, parang ngayon yung mga nagva-viral po na video, kung niyo po napanood po, yung pong isang ah, sa ah, Globe, no, na ah, ah, Globe Awards ah, na tinawag po na Godless ah, Town na dahil no mention with the God, ah, minak po nila ito na bilang reliyosong ah, individual sa Pilipinas po ay parang mas naniniwala po doon na parang sila po ay pinarusahan ah, <laughs> ng ating pong ah, ah, Panginoong Diyos dahil po sa mga ganyan pong ah, pagmamak, pagbibiro po sa Kanya. Ah, kasi oh, hindi po rin alam kung saan po ba nanggaling po yung ano po, ma'am, eh, yung po nga sunog po na yan. Ano po ba ang mga, of course, mga teorya or kaya investigation na po na naririnig po natin po dyan, Ma'am Marcel?
Actually, sa ngayon, until now, under investigation pa rin, thorough investigation kung ano talaga ang dahilan ng sunog sa Pacific Palisades.
Mm. Mm.
Yung Pacific Palisades, probably you have heard na yun yung mga andyan, mga artista, yung mga mayayaman dyan, nakatira sa may area na yan.
Yes. Mm. Mm.
Kasi dito nga sa Southern California, the more nasa mga kagubatan o malapit sa dagat, doon nagsisiksikan yung mga mayayaman at saka yung mga artista.
Mm.
So, pero hindi pa rin na-confirm kung yun ba ay arson or what, you know, so we don't want to preempt that. Pero yung sa may Altadena, Pasadena, yung merong marami tayong Filipino-Americans na naging biktima doon, uh, yun yung tinatawag na Eaton Fire.
Yes. Mm.
Um, yun medyo uh, may ano na, na they are blaming the uh, Southern California Edison, yung electric company. But it's not uh, confirmed.
Mm.
But you know, so far yun ang ating uh, marami sa news na they are blaming and trying to sue the Southern California Edison Company.